Nasa linya po natin mga kaibigan si Ginoong Roderick Tongol. Siya po ang uh, pinuno ng Malabon Disaster Risk Reduction Management Office. At uh, hingi tayo ng uh, update kaugnay po sa pagsailalim sa kanilang uh, lugar dito sa State of uh, Calamity.
Update. Oo.
Sir uh, Roderick, good morning.
Good morning po, Sir Roderick. Magandang uh, maulang umaga po.
Magandang magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng mga inyong tagapakinig.
Opo, Sir Rod, ay uh, kayo ho ba ay nasa labas na at uh, nag-iikot-ikot na ho ba, Sir Rod?
Uh, kasalukuyan po, nandito po tayo ngayon sa Command Center at yung mga tauhan po natin ngayon ay nasa field para mag-ikot po at mag-monitor din.
Opo, marami pa po bang lugar dyan sa Malabon ang lubog sa baha?
Uh, ngayong araw po kasi ay high tide, kaya maya-maya po ay meron pong mga ilang areas na tataas pa po ang tubig. Uh, bagamat kahapon ay hindi man po ganun kalakas ang pag-ulan, ay may mga naitala pa rin po tayong mga pagbaha dahil nga po sa pag-high tide, uh, dulot po nung nasirang navigational gate sa Navotas po.
Okay. So, ano ho bang mga barangay partikular yung uh, uh, lubog ho sa baha? At, at teka lang, gaano ho ba kataas ngayon ang baha dyan sa ngayon?
Uh, ang high tide po natin ngayong umaga ay nine fifty-seven A M na may taas na one point nine meter. So isa po ito sa halos pinakamataas na level na po ng high tide. Kaya po, posible po na magiging mataas po ang tubig ngayong umaga sa Barangay Dampalit, Pulong Duhat, Baritan, San Agustin, Ibaba, Concepcion, uh, Barangay Tañong. Yun pong mga barangay po na yan ay maaari pong maapektuhan ng high tide.
Mm, okay. So, uh, meron pa ho kasing uh, paparating pa na, actually, eto, an- andyan na, ramdam na nga ho natin, ano, itong uh, bag, dalawang bagyo yan, bagyong Emong tapos bagyong Dante.
Dalawang bagyo. Mm-hmm.
So, ano ho ang uh, ginagawa ho ngayon ng uh, L G U para naman po maibsan yung uh, dinaranas po na uh, kumbaga hirap nitong ating mga kababayan dyan po sa Malabon, dala nga ho ng uh, pagbaha?
Uh, sa ngayon po, nakaready po yung ating mga rescue team. Actually, yun pong mga partner din po natin na mga nag-volunteer po dito ay hindi na rin po namin pinalis. Kagaya po ng Coast Guard, yung N C R COM, ang Air Force at yung pong Makati D R R M O ay nandito rin po. Simula pa po nung Bagyong Crising.
Oo. Sir uh, Roderick, may uh, kailangan pa ba kayong uh, tulong para sa ating mga kababayan from the national government ho?
Uh, unang-unang tulong po sana na hihilingin po namin sa national government ay kung maaari po ay mapabilis na po ang pag-repair ng nasira pong navigational gate sa Navotas dahil napakalaking uh, uh, epekto po ito sa amin sa Malabon hanggat hindi po nagagawa ang navigational gate.
Oo.
Oh, ang, tag- ang tagal na nasira niyan, di ho ba?
Yun nga yung tatanong ko kung kailan eksakto nasira yan, lalo na ngayong tag-ulan.
Mata- matagal na ba yan?
Hindi dapat nakumpuni na agad, uh, Sir Roderick, ano?
Opo, nung isang taon nasira din po ito, ganitong panahon din po, pero nagawa naman po nila ng paraan.
Oo. Mm.
Tapos ngayon po ulit, nung Mayo ay nasira po ulit, kaya po talagang apektado po kami nitong mga pagbaha, lalo na po pag may malakas pang pag-ulan at nagkasabay po ang high tide.
Na naman. Nak.
Yung uh, inyong mga kababayan nasa mga evacuation centers po, ilan ho ba ang evacuation centers nyo dyan sa Malabon?
Oh, may lumalangoy pa, oh.
Ah, sa mga oras po na ito, uh, meron pa po kaming labing-anim na barangay at na mayroong twenty-one evacuation area na nakabukas pa po, at meron po itong uh, record na nine hundred one families at meron pong three thousand two hundred ninety-one na individual po na kasalukuyan na nasa evacuation center pa po.
Yun, oo, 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 nako. Eh, nasusuplayan naman ho ba ng mga, pina, ng mga kinakailangan nila?
Opo, tuloy-tuloy
Pagkain, gamot, ganon.
Pagkain, number one, gamot.
naman.
Mm.
Oo, right. Mm.
Uh, tuloy-tuloy naman po yung pagbibigay natin ng mga relief sa lahat po ng evacuation center. Actually, kahapon po ay marami pong naikot na lugar ang ating pong Mayor Jeannie Sandoval. At ngayong araw po ay muli pong uh, mamimigay ng relief sa lahat po ng evacuation center at magkakaroon din po ng isang medical mission sa Barangay Potrero para po matulungan yung mga kababayan po natin.
Ah, ah.
Uh, meron din pong mga uh, medical station sa bawat uh, evacuation center at inaasikaso po sila ng ating City Social Welfare and Development Department.
Opo. Sir Roderick, uh, matanong ko lang, may uh, kuryente ba ngayon doon sa ibang mga uh, barangay dyan sa Malabon?
Barangay. Oo.
Opo, uh, sa ngayon naman po, majority po ay may kuryente po. Pagka po naman na uh, nawawala ng kuryente ay agad naman po namin itong tinatawag sa Meralco para ma-restore po kaagad.
O- Opo. Uh, hindi, naitanong ko lamang ho kasi ito dahil uh, yung iba nating mga kababayan, kasi yung mga kable-kable, di ba? Tapos baha, nakakatakot ho kasi, as actually na-experience ko na rin ho yun, medyo uh, nag-ground, nag-ground tayo dahil may open pala, open wire, naka ano pala, nakabuyang-yang, tapos baha pa, di ba?
Nakakatakot yun, delikado. Oo, mama kuryente. Mm-mm.
Uh, yun ho ba na check ho natin uh, para din ho sa kaligtasan ho ng ating mga kababayan, kasi kapag hindi mo naman alam kung ano yung mga matatapakan mo, hindi mo naman makikita sa bahayan, di ho ba, uh, Sir Rod?
Eh, syempre, baha eh. Oo.
Yes po. Uh, katuwang naman po natin ang twenty-one barangay sa pagmomonitor ng mga areas po nila. At kapag ka po naipasa po ito sa amin, agad naman po namin itong kino-coordinate sa Meralco.
Ah, oo, buti na lang kamo eh andyan ang uh, Meralco. Pero yan bang mga lugar na ito, mga pinakikita mo sa amin dyan sa may uh, Malabon, etong iba dyan, yung merong mga nag-subside na ba? Meron na bang bahagyang bumaba yung tubig dun sa mga ibang barangay, uh, Sir Rod?
Uh, yes po, actually nung nakaraang habagat, nito pong Lunes at Martes, uh, yung mga lugar po na mataas na tubig ay nag-subside na po ito dahil nga po ang La Mesa Dam ay hindi na po nag-spill. So ang, ang apektado na lang po ngayon po talaga ng pagbaha ay ito pong uh, apektado ng high tide.
Yung, ah, ah.
Dito po yung mga nabanggit ko po kaninang mga barangay.
Pero yung sa Tullahan, di ba, dun sa may bandang may silo, uh, Sir Rod, umapaw din yon? Umapaw ba yon?
Uh, sa, sa record naman po namin ay hindi po ito umapaw, pero almost nasa critical level po siya nung kasalukuyan pong malakas ang ulan.
Hindi naman. Mm, okay.
So, three in one pala yung kinakaharap nila, no? Dalawang bagyo, may habagat na, dahil panahon na ng habagat ngayon, at saka yung, ano to?
Dalawang bagyo. Oo. Mm.
High tide!
Ah, uh, high tide pa, di ba?
Ayan.
So,
Oo, so, Sir Roderick, may, well, sa experience po ninyo dyan, ano, sa Malabon, uh, ilang araw pa ba tatagal to? O, mga, uy, mahirap naman pag linggo, no?
taon na yata. <laughs> Kasi, oo.
Kasi pasakit pa lang yung high tide eh. High tide pa lang yun, ha, di ba? Oo, uh, Sir Roderick.
Actually, ito pong matataas na high tide ay maaaring abutin po hanggang weekend at kaya po talaga binabantayan pa rin po namin itong aming area.
Oh. Mm-hmm.
At yun nga po, kung sakali pong bubuhos po yung malakas na ulan, yun po yung makakadagdag talaga ng pagbaha po sa amin.
Oo. Uh, mm, Sir Rod, kayo ba nakausap na rin ng D P W H or M M D A uh, para doon sa uh, yung nasira na floodgate or yung apar, yung ano po dyan, yung facility po na yan, no? Uh, nakausap na ho ba kayo? Ano yung assurance ho na binigay ho sa inyo? Kasi kung last year pa yan nasira, I, su- I suppose dapat ngayong taon ay may kahit paano ay may uh, improvement naman. Oo, di ba, Sir Rod?
Opo, uh, actually ang nakatutok po sa amin dito ay ang aming city engineering at nire-report naman po nila na nakikipag-ugnayan sila. Actually, ang, esti- ang estimated nga po nila sana ay matapos ito ng hanggang katapusan ng July. Pero minsan po kasi may mga nakikita pa sila mga pyesa na hindi pa rin po maayos, <laughs> kaya hindi po nila uh, one hundred percent na ito po ay matatapos hanggang katapusan.
This week na yun.
Oh, so mga ilang uh, araw pang makakaranas, ano, ng matinding pagbaha yung ating mga kababayan dyan sa Malabon.
Tiis-tiis muna.
Pero kung nasira at inong isang taon pa, di sana nga naman, tama si partner Drew, no?
Mm-hmm. Isang taon pa.
May improvement na.
Dapat, oo. May improvement naman kahit paano.
Oo, pero kagaya ho niyan, di naman natin alam kung kailan mananalasa, magkakaroon ng bagyo, no?
Oh, kung kailan titigil yan.
Eh, pasakit na naman sa ating mga kababayan.
Mm. Baka meron pa ho kayong uh, karagdagang pampanawagan ho, Sir Roderick, sa atin ng mga kababayan, mga Malabonians po dyan, mga naka, nangangailangan pa ho ng tulong. And of course, D S W D, pumunta na ho ba dyan, uh, Sir Rod? And, and uh, D O H, pumunta na ba?
Uh, actually, nag nagpunta na po si Secretary Gatchalian nung isang araw po at
Sige, ah.
Hmm.
yung si Secretary Angara din po ay binisita yung mga school po natin.
Okay. So, other concerns pa, Sir Rod, baka meron pa ho kayong, yung panawagan ho kayo, eh, lalo ho yung mga kababayan ho natin na uh, may papasok pala tapos susuong dyan sa baha, lalo sa private sector, uh, Sir Rod.
Panawagan pa, oh. Apela.
Opo, uh, actually wala po pasok naman po sa mga school at sa government, pero yung mga nasa private po,
Ah, sa government, uh, private, oo.
Yes, oo.
uh, mag-ingat po sila at uh, maaari po ay uh, magdala ng mga panangga sa ulan dahil nga po sa tayo po ay naharap ngayon sa dalawang bagyo. At sa mga kababayan naman po natin na maiiwan sa mga tahanan, kung wala pong mahalagang lakad ay manatili na lang po sa kanilang mga bahay.
Teka, Sir Rod, ano? Ah, pahabol ko lang. Ano yung transportation ngayon dyan? Talagang susuong.
Ay, mode of transportation nyo, ano, bangka ba?
Kasi meron, oo, di ba meron silang matataas na parang sidecar?
Sidecar, oo. O, yung mga pedicab nyo na matataas dyan, di ba?
Nakikita ko, oo, yung pedicab. Ay, hindi pa rin ho kakayan, kinakaya?
Opo, uh, sa ngayong, sa ngayong oras naman po nito, mayroon pong mga P U J pa na nakakabiyahe,
Kaya ba?
Nakakabiyahe.
pero pagka hindi na po uh, uh, pwede, mayroon pong mga truck na pinahiram po sa atin yung mga A F P po para po mag-ikot para sa libreng sakay.
Oo. Mm. Ayun. Good.
Mm, alright, nako.
Mm.
Sige po, Sir Rod, at batid po namin kayo ay ilang araw na pong pagod at uh, medyo napapaos na at uh, mag-iingat po kayo, Sir Rod. Marami pong salamat at good luck po sa inyo, sir.
Apo, maraming maraming salamat po.
Ingat po.
Ayan, ingat po kayo.
Si Ginoong uh, Roderick Tongol po yan, ang head po ng Malabon Disaster Risk Reduction Management Office.